Maayong buntag, mga kapamilya. Father Ernald po mula sa Jesuit Mission District ng Bukidnon. Saluhan niyo po muna ako, tayo magkape't pandasal. Happy New Year! Iyan po ang madalas nating pagbati sa pagsalubong natin ng bagong taon. Happy, masaya, malipayon. Hinahangad po natin na tayong lahat ay manatiling masaya ngayong bagong taon, di po ba? May malaki pong kabalintunaan nga lamang po ang paghahanap ng kaligayahan. Habang pilit nating hinahanap ang kaligayahan sa mga bagay-bagay na pwede nating maangkin, lalong hindi natin natatamasa ang inaasam-asam na kaligayahan. Subalit kung pinahihintulutan nating magsakripisyo tayo kahit kaunti lamang para sa ikabubuti ng iba, tila nasusuklian tayo ng kaligayahan kahit hindi natin inaasahan. Ito po siguro ang imbitasyon para sa atin ngayong panahon ng Pasko at Bagong Taon. Ang hindi hanapin ang pansarili lang na kaligayahan, kung hindi hanapin at pagsumikapan ang makabubuti para sa lahat. Magiging happy po talaga ang ating New Year kung handa tayong maging daluyan ng mga grasya na makapagpapaligaya sa iba. Ipagpapatuloy po natin ang pagbabahagi ng Pasko. Ako po muli si Father Ernald na nagpapaalalang magdiwang dahil every morning is a blessing.